Branded.
Kahit nga panggamit lang eh.
Pwede ka mag-ano, pero pahuli ka.
<laughs> Ay,
Mahuli ka muna tapos titingnan mo kung pwede ba o hindi talaga.
<coughs> Yung si Charon, bawal din. Yung kasama ko na ano eh, napahinto eh, naamoy ng aso eh. Pagbuklat si Charon.
Sa aeroplano ko rin nakilala siya. Kasi daw ano te, mas dumadami daw yung benta ng mga imitation kaysa sa branded. Kaya ano, nasisilip na siguro. Baka nagiging ano na yung Japan, number one ano, pagdating sa mga imitation.
Hindi, Sa baba lang yun.
alam ko dito sa second Dito sa second floor. Ano dito yung bar.
Ito ano, yung parang bar siya.
Oo, dyan kami nag Oo, yan, dyan.
Mga cocktail, mga cocktail.
Ayun muna.
A few moments later.
Dali. Katilas muna.
Kayo na lang ang pangit ang camera ko eh.
O yan.
Oh. Nandito kami guys. Nandito kami ngayon. Yung outfit. Dress. Ano kami, ayan.
Ganyan yung pag-picture, ano?
Post mo kasi parang bago ano, bago.
Ito, huwag mo masyadong, kasi di ba ang laki ng agwat? Yung maliit na yung agwat dito sa baba. Tingnan mo! Ganon.
Ayoko nung naka.
Ready, one, two, ganyan. Yung bakla ko. Tingnan mo pag malapit, di ba? Oh.
Kita.
Makita yung lahat yung ano, yan.
Ganun mo lang.
Ay, ang ganda, sana, oh. Isa pa.
Ayan.
Hindi pa naka...
Papasok na tayo sa loob. Pasok na tayo guys. Ayan, nandito tayo. Welcome. So. Ayan. Wow.
Ito ba yun? Iba yata yung...
Pak.
Ate Liz, pumayag na siya.
<laughs> Dito. Ano ba siya? Par aquarium? Aquarium kinemi yata yan.
Di ba?
Pasok na kami sa loob. Ay, pak. Oh, ay, pak. Oh, ay, pak. Ah, Powerpuff Girls. Bili Powerpuff Girls. Oh, Powerpuff Girls. <laughs> Char. Na kami papasok kami sa loob. <laughs> Nakadress tas ang siga maglakad din, no? <laughs> Mga ganyan-ganyan. Oh, pak! Oh. Hindi yan nag-dress nang wala lang. Ha? Pumunta kami dito kasi, ay, pupunta kami dito kaya ay, ang ganda dito pala, oh!
Ano ito?
Ah, ito pala. Dito pala kami. Oh. Quezon! Okay, na, bili. Okay, 1, 2, 3. Oh, Quezon City!
Quezon City.
<laughs>
Keso. Keso.
Dito sa atin pala.
Diba?
Once talaga ano,
Ayun. Diba?
Ito yung bahay. Ah, ate Liz, ito na pa.
Ito yung ano, yung main nila.
Dito, sabi-sabi ng mga bata.
Oo.
Parang kulay talong.
Tulips yan?
Oh, tulips.
Oh, picture mo siya dun, oh.
Walang tao.
Juliet?
Pangit yung ano dyan, bakla. Pangit yung ano.
Doon oh, doon oh, maganda.
Ganyan, ganyan.
Ayan. Oh, di ba? Naglalakad siya. Ikot ka, te. Harap ka. Ikot, ikot, ikot. Pak, lakad. Lakad. Makinig ka sa sasabihin ko. Lakad. Lakad. Hinto. Ikot. Slow motion. Lakad. Okay. Ganon.
Doon kayo, doon.
<laughs>
Ito, baka puking ina yan.
Ang ganda doon, oh.
<laughs> Ikaw nga, lakad. Lakad. <laughs>
Ay, babae nga pala.
Really, lakad.
May pinto.
Ikot. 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 Slow motion. <laughs>
<laughs> Nagisiga.
Ay, may pinto.
May Doraemon pala dito eh.
Ay, ba't may ganun?
Doko de magawa.
Nakakatakot pumasok dyan. Baka na makabalik. <laughs> Baka na tayo makabalik. Ang ganda.
Ang hina ng picture mo. Ay, video mo, madali.
Ba't nagwa-wifi ka? Huwag ka mag-wifi.
<laughs> Gaya, ay, gibili.
Hindi, wala nga wifi.
Lakad. Gaya mabili.
Okay naman ah.
Lakad. Ikot.
Mamamatay agad yung wifi.
Ikot. Oh, pak.
Sige, ulit.
Lakad ulit.
Go live. Huwag mo na.
<laughs> So, and nasa flower, flower. Yeah, photographer. Tara na, guys. Andun sila. <laughs> Andun sila. Halika na, girl! So, ang ganda ng mga bulaklak. Tingnan nyo. Tingnan niyo yung mga bulaklak. Ayan, gano'n. Meron dito yung ano ni Doraemon, oh. Yung mahiwagang pinto ni Doraemon to be. Ayan, oh. Tingnan niyo yung mahiwagang pinto ni Doraemon. Di ba? Yung mahiwagang pinto to ni Doraemon. Ayan. Ayan, nagsosolo sila dun, oh.
One eternity later.
Edad po yan, edad.
Oh, ano? Bye-bye. Uy, palabas na kami.
Bala kayo dyan. Tara na nga.
Di ba ganda ko?
<gasps> Oh, di ba? Pak! Oh. Oh, ah, oh, pak. Gohakyan lang yan.
It's a very, very good hotel.
Oh, di ba?
<laughs> Gucci.
Yeah.
Michael Kors. Chanel. Yung dress, second hand. <laughs>
Ako ka,
Kayo,
Oh, ay, ulitin natin. Tingnan niyo yung paa niyan. Nike, Nike, Gucci, Michael Kors, Coach. Ang dress, Second Street. <laughs>
Ayaw-ayaw niya pa magpa-dress, tapos nag-aano pa, di ba?
Oh, di ba? Second Street.
Kaya nga.
<laughs> Gucci.
Di ba? Di ba?
Coach. Nike, Adidas.
Hermes.
Ang damit, Second Street. <laughs>
Nagyayaw pa.
Magano ka dyan nakatako.
Bili, sabihin natin, 1, 2, 3, go! Ang mga sapatos, Adidas, Nike, naka-Gucci na bag, o, pak Chanel, o, pak Louis Vuitton, Bag Michael Kors.
Yung pinagalitan ka.
Ang damit, harap kayo dito, 1, 2, 3, go! Second Street. <laughs>
Thank you for my outfit from Palengke and my shoes from Divisoria.
Yes.
Nasa nagdadala lang yun.
Thank you from Second Street.
Huwag ka maniniwala, 900 lang sa kaya yung sapatos ko. Oo. 900 lang yun.
Oh, 900 lang yan. Ang tatak niyan.
Wala tatak.
<laughs> Oh, di ba?
Hindi, 900 nga lang yan. Sa ano sa trial? Hindi ako bibili ng mamahalin sapatos.
Yes, ako din.
Mamahalin nga na.
Kasi wala akong pambili eh.
Yung halfway lang yan, oh.
Ano ba yan?
10, 10, 10, 10.
Nag-live ka?
Hindi. Video. 1, 2, 3, go! Ting, ting, tang, tang, ting, tang. Ting, ting, tang, tang, tang. Ting, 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 tang, tang, ting, tang, ting, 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 tang, tang, tang.
You're so beautiful.
<laughs> Bakit lumabas si Jason? <laughs>
Ay, sorry!
Ba't lumabas si Jason? Sabi ko, itago mo yan eh.
Kapatid ko talaga, lumalaban
Yung kakambal mo lumabas.
Iwan mo nang, iwan mo yung kapatid mo.
Kaya nga. Iwan mo yung kapatid mo.
Alauna lang, 2:00 na.
<laughs>
2 hours later.
Yung kakain kami dyan. Dyan.
Ano, kuwi na tayo?
Okay. Eto. Kain kami. Kakain muna kami, guys.
Baka ba po si May? Si May.
<clears throat> Dito, dito, dito.
Hindi na po si May.
Diyan. Diyan kami kakain. Tingnan niyo ang outfitan.
Doon tayo sa may mga pogi.
Kasi hindi ka kasi nag-dress eh.
Baliktad eh. Sashibori tayo dito, May ah.
Oo nga.
Apat na lalaki. Eh, lima na lalaki.
<clears throat> Sa dulo. At dito na lang eh.
Para kulang tayo dyan.
Kasya yan. Dun oh.
Hayranay! Hayranay!
Hi. Oh, go ni dito daw.
Hindi ka galit.
<laughs> Pasensya na.
Ay, hi.
Hi.
Arigatou gozaimasu.
Oh, ano daw? Okay na ba daw dito? Dito daw. Ay, arigato gozaimasu. Kaso ang hirap naman dito.
Bakit bawal ba doon? Ang hirap kasi dito. Tama lang lifestyle.
Ito kahit ano no. Ako, salad kasi masarap.
Hindi ako makain ng sausage.
Ano?
Ito ba meron di ba dito?
Yung parang ganyan, sausage. Dito, ito.
Ayun.
Ito ba yun?
Ay, ayun o, meron ito
Hindi ko alam. Ay, ito nga.
Kahit pa dyan, sampalin kita.
eh. Ito oh. Oh.
Sino gusto mo sampalin?
Pag ito,
Hindi, ayan. Grams yan. 1, 4, kung ilan grams gusto mo.
ah,
Tapos itong lettuce, ilang grams mo gusto mo. Gusto mo na lumabas? Ayun o.
Ayun pala, pinahirapan yun
Ayan o, ako, ito na lang ako.
ito na lang.
Pareho tayo kung hindi.
Ano yan sa inyo?
Ito.
Ito.
Saan dyan?
Burger at saka ano.
Burger.
Ah, pero yun nga nakita ko eh.
Yan o. Tapos
Yan.
Oo.
salad ah.
Yan din nakita ko.
Ito salad ah.
Ayan din.
Ako din yan. Yan.
Chicken tong isa, te.
Dito na lang kasi para dalawa kasi mag-iingat siya.
May salad na ba?
Ay, ito na lang din ako.
Ay, ito mate.
Ano to?
Ito ko rin, sauce. Gohan na.
Gohan.
Go, putsu.
Huh?
Ay.
Ito lang.
Ha?
Anong ano, well done?
Well done.
Well done.
Well done.
Sa akin na yun.
Anong sauce natin doon?
Well done.
Wafu.
Ha?
Ato, well done.
Salad bar.
What is that kind of, ano,
Ito may pasta. Yan yung mga pasta. Salad yan. Ito na lang sa akin. Corn. <clears throat>
Sabi,
pila?
Di ba nagkalat pa tayo?
binidyo mo? Video mo kami. Hindi kita.
Ayan, oo. Oh, oh. PG yarn.
PG lang po to.
Ito ba masarap yan, ah? Ito lang sa akin.
Hindi lang okay na.
Tofu.
Ano masarap na sauce dyan, te?
Ako ito.
Ayan. Sa salad. Anong ano yan?
Ito yung favorite salad.
Sarap ba yan? Sige, gayahin ko yun na lang.
Wow. Ako na muna.
Yan.
PG lang po.
Di ba? Favorite natin may yan.
Ay, baka tinay kilo ko, di ba?
Yes.
Ang dami. Ang dami. Maubos niya.
Hindi kami kumain ni namin.
Oh.
Wow.
Babalik ka pa ba?
<laughs> Balik yan. Babalik pa yan. <laughs> Babalik pa yan. <laughs> Babalik pa yan. Ang ina, kakamayin ko na sana ito. Nakalimutan ko may tong pala sila dito.
Yung bra, puta.
Okay na yan. Bye.
Siya ka?
<gasps> Yes.
McDonald's. Sabi mo mahal doon? Steaky doon.
Yep.
Oh, ayoko doon. Mahal doon.
Salad lang muna.
Mahal doon. Ang liit ng ano.
Mamaya pa yung order namin.
Meron to malaki.
Salad-salad lang muna.
Liit, ano bakla? May malaki pero mahal yung presyo.
Wow.
Ay.
Ano to? Ano to?
Sauce.
Ponzu. Ponzu.
Ah, net. Ay, hindi ko na alam.
Sumimasen, ponzu arimasu? Ponzu. Kore ponzu.
こちらのソース、和風ソースになります。
Ah, ponzu.
Ay, ito. Lalagyan na maglalagay. Kanya-kanya lagay.
Ponzu nai? Ponzu. Ah, nai ka. Sa kasi ponzu.
Ayan, kay ate ano yan?
Ubusin na ang
Kay ate ano? Kay ate, kanin.
Arigato.
Ah, wala siyang kanin?
Hindi, okay lang yun.
Ah, ito ay kay Maria.
Ito, dalawa yung bakla. Hindi pa isa-isa.
Ay.
Ano, no?
Hindi, ano na yung
Set na yan.
Asan na ba yun?
Okay, des.
Ay, Billy, picture muna tayo.
Isang set na yan.
Ito ka na, 1, 2, 3. Yarn.
Asa yung ano?
Nani?
Hindi ko pa ito.
Eto.
Bigay, thank you.
Yung mga pagkain namin. Oh.
Ayo.
Yan.
Pero ka ate.
Ano mga pagkain.
Tayo. Ako, okay na ako dito.
May paint or may pork.
Ay, itadakimasu. Kung ano yan.
Much, much, much later.
Magkano?
7,900. Yung sa inyo.
Ayun na ang toilet. Mag-CR na kayo. Ang tagal niya naman magbigay ng Ryoshosho.
Ayun.
Sabi kayo ni Maria.
Ay, ayan pa.
Ay, arigato.
Sensok design natin. Eksakto lang.
Ay, ay, ay.
Tignidesignin, di ba?
Yes.
O, ayan.
Thank you.
Magsusunyo.
Arigato. Parang tumatagos ka talaga sa pader. Hindi ka namin nakikita.
Sabi namin, naiwan na siya sa loob. Bago wala na.
<laughs> Tumatagos talaga to eh. Sabi ko na nga ba, meron ka talagang power eh.
Hindi mo ba nakita? Hindi. Pagsuko ng ano, ng safety.
<clears throat> Yeah.
Ate Luz, gusto mo dito sa unahan?
Sabi ko magyoyosi muna ako.
Ate Luz, dito ka sa unahan.
Ayoko dito ako.
Masaya kami dito.
Inaantok ako.
<laughs> Ay!
Yeah, it's pretty clear. I ain't no size two, but I can shake it, shake it like I'm supposed to. 'Cause I got that boom boom that all the boys chase. And all the right junk in all the right places. I see the magazine working that Photoshop. We know that shit ain't real. Come on now, make it stop. If you got beauty, beauty, just raise them up. 'Cause every inch of you is perfect from the bottom to the top. Yeah, my mama, she told me don't worry about the size. She says boys like a little more booty to hold at night. And no, it won't be no stick figure silicone Barbie doll. So if that's what you're into, then
Babalik na kami.
Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass. I'm bringing booty back. Go ahead and tell them skinny bitches that. Now I'm just playing, I know you think you're fat, but I'm here to tell you every inch of you is perfect from the bottom to the top. Yeah, my mama, she told me don't worry about the size. She says boys like a little
Nasaan? May pulis!
Lumuko kaya.
<laughs>
Ay, oo nga.
Wait lang, may pulis.
Ay, hindi pala siya.